Nag-cash out ka na?
Oo, 200 yung bigay ni Yuki.
60, 70, 180. 15 ang tubong kinuha ko.
Tutubuan pa. Diyos ko po, 200 tutubuan pa.
<laughs> Wala nang handa, may tubo pa. <laughs> Tapos sabi ko, hoy, ipanalangin mong may ma-heat stroke na manok bukas ng umaga, mamayang umaga, nang may kinitsapan tayo.
Sobra na pagpapayaman na rin. Bakit? Kinatsapan? Sige, ipapanalangin ko.
Wala ka namang handa, edi panalangin mong may ma-heat stroke na manok.
To, tag-ulan na ngayon, wala nang heat stroke.
Sip una na lang pala.
Ako'y alis na.
Naisend mo na ga.
Ba, hindi pa. Mamaya.
Ba, scam yata ang hudas na ito. Hindi porket birthday mo yung isend mo yun.
Ba, mamaya.
Ganun kang may handa. Wala nang tubo, hindi pa isinesend hanggang ngayon.
Scammer ba?
Abay, tutubuan pa. Ito 200 na nga. Diyos ko po, ang babaeng area.
Are, idagdag mo, are. Ano kang bibili? Ilan ang mabibili dyan?
5.
Uy, may pa-birthday si Lips. <laughs> Sana all.
Ay, pa-birthday.
Pa-birthday pero kanya yun.
Kanya yun, ikaltas, are.
Hinto, ang galing mo.
<laughs>
Birthday ko nung March, wala kang pa-birthday. <laughs>
Abaning, lampas na.
Ano?
Di ba kaibulsa mo yung pinadala ko at ang pera mo ang hindi mo gastusin.
Di lahat ni ano, anim.
60. Keep the change. Keep the change. Ipasa mo yung 200, Neng.
Mamaya.
Huwag mo akong daan yun sa ganyan-ganyan mo. <laughs>